Arestado ang isang food vlogger na sumasideline pala ng pagtutulak ng iligal na marijuana sa Quezon City. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Josh Camo.
Kaya natin to, guys. Like and follow na lang.
Yan na lang ang nasabi ng food vlogger na ito nang damputin sa buy-bust operation sa Barangay Holy Spirit Q C kagabi. Nakuha sa kanila ng tropa niyang si Gian Paz ang nasa three hundred forty grams na pinatuyong marijuana na nagkakahalaga ng forty-four thousand pesos.
Itong mga suspect na to, malaki na rin kasi operation nila dito sa barangay na to, tsaka sa Karatig Barangay. So yung mga dati na rin namin mga nahuhuli, naituturo na rin sila.
Sabi naman ng dalawa, wala lang talaga silang choice.
Totoo yun. Pero dahil rin kasi sa kahirapan yun eh, kaya ganun eh.
Wala, pampatulog lang. Puyat din kasi, tsaka ano eh, stress sa pag-edit.
Labing walong malalaking kahon ng iligal at pekeng sigarilyo naman ang nasabat ng mga parak sa truck na ito sa Road ten sa Maynila. Ang halaga niyan nasa isa't kalahating milyong piso. Pinara muna yan ng mga enforcer dahil sa patong-patong ng mga traffic violation. Pero
Imbis na huminto nung sinita, ito ay uh, hinarurot ng driver. So nagpadala sila ng uh, representante para magverifika o mag-certify kung uh, ito nga ay uh, smuggle o counterfeit. Ito nga ay uh, peke dahil daw dun sa parang uh, pare-parehas yung uh, uh, number nung sa barcode tsaka yung sa tax stamp, B I R tax stamp.
heto ang masaklap. May kumontrata lang pala sa kanila para i-deliver yung item at na one two three pa sila.
May lumapit lang po sa amin dyan sa ano, habang nagbababa kami ng mga estero, may nakiusap na ano, pwede, kung pwedeng ikarga yung ganito, dalhin sa Nueva Ecija. five hundred po. Wala pa po binibigay.
Sa Nueva Ecija pa raw sana ang bagsak ng mga kontrabando. Pero ngayon, sila mismo ang bumagsak sa kulungan dahil sa paglabag sa Intellectual Property Rights at Consumer Act. Buy-bust din ang dahilan ng pagkakaaresto ng lalaking ito sa Makati. Pero ang item, karnap na kotse. Ang buyer, biktima ng suspect na tutubusin sana ang kotse matapos itong manakaw sa kanya.
Ang ginawa ng suspect na ito, bibigay yung sasakyan, magbabayad ng two hundred fifty thousand.
Depensa naman ng suspect, bigay ng pinsan ng biktima na nasa abroad ang kotse.
Kaya ko naman po tinanggap kasi po, nung pinadala sa akin yung sasakyan, nandun po yung mga I Ds po ni Joffrey, tsaka po yung deed of sale po nila, yung Miss Imelda Aray, at binigyan rin niya po ako ng authorization na gamitin po yung sasakyan.
Mahaharap sa robbery extortion si Kido habang inaaral na rin ng mga pulis kung anong kaso ang isasampa sa pinsan ng biktima.
Kinailangang i-rescue ng mga otoridad ang driver at pasahero ng van na ito na naipit matapos sumalpok sa pampasaherong bus sa EDSA bus lane sa Centris northbound kagabi. Kwento ng konduktor ng nabanggang bus, nakatigil sila nang biglang salpukin ng van.
As in, parang may sumabog sa likod. Tapos po yung, may umusok na po sa loob. Tapos nag- nag-hysterical na may mga pasahero.
Napag-alamang sundalo pa pala ang driver ng van. Ang tanong ngayon, bakit ito sa busway dumaan? Para sa one P H, Josh Camo, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.